No, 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 no.
Tansan dami tansan ah. Maglaro tayo ng tansan.
Bili ka.
Ah, magkano?
Piso isa.
Piso isa. Dami. Oh, may pera ko dito. May pera ko. Maglaro tayo. O, ayan o.
Ano laruin natin?
O, di tansan, tansan ah. Oh. Oh, magdangaw tayo. Magdangaw. Oh, magdangaw. Oh, taya ka. Taya ka. Taya ka dyan. Oh, ayan na. Oh. Sige, tirahin mo to. Pag natamaan mo, sa'yo na yan. O, ako mauna. Oh, akin to. Tamaan ko na yan. Oh. Tamaan ah. Oh. Ay. Malugi man ako dito. Ang dami mong tansan. Pag natamaan kong isa dyan, pira na. Oh.
Ah, sa akin na to.
Hunter, hunter mo naman pala.
Taya, taya ka, taya.
Wala naman akong natira dito. Kunti naman lang to.
Kunti, bili ka ulit.
Oh, tira. Bili ulit. Naubos na pira ko. Oh. Oh. <laughs> Lahat.
Ubos na to.
Mali, magtaya ka na. Magtaya ka. Naubos ng pira mo. Taya ka. Oh. Kumauna. Oh. Lagot ka ngayon. <laughs>
Ah, akin na to lahat.
Madami naman, marami naman kasi nakalagay dyan. Kaya na-hunter ka na. Kunti na lang tansan ko.
Dali lang taya.
Tirahin mo. Ako mauna. Ako nanalo.
Ikaw mauna, ako mauna.
Ako nanalo. Hindi mo nakita na tamaan ko.
Matikas man yan.
Ako mananalo.
Ako yung nanalo. Kinuha ko yung taya natin dyan.
Oh, sige, tirahin mo. Hindi mo rin tamaan yan.
<laughs>
Ah, hindi ko nakita. Hindi ganun ako. Hindi ko makita. Nagaganon ako.
Tamaan ko. Taya ka na.
Tamaan. Kunti naman ang tansan ko.
Bili ka ulit.
Bili ka ulit. Ako mauna. Hindi ako mapayag.
Wala na. Talo ka na.
Oh, <laughs> hindi mo natamaan. Wala nang tansan, naubos na. Oh, kukunin ko na ito lahat.
Wala na. Sa akin na yan lahat.
Oh, <laughs> hindi nakatamaan na yan. Ah, surot na. O, ilagay mo sa silupin yan lahat. Ilagay mo. Ilagay mo sa silupin. Ilagay mo yan. Tamaan na. Wala na. Talo ka na.
Talo, dami pa oh.
Ilagay mo yan sa silupin na yan. Oh, talo ka. La, bilangin natin. Bilangin natin yan. Oh, bilangin mo. Oh, eh, di ba, upo ka muna, upo ka muna.
Kunti na lang.
Huwag ka masyadong aggressive. Ah, bilangin mo. Bilangin mo. Bilangin mo yan.
Akin yan.
Hindi, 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 hindi naman yan.
No, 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 no.
Akin lang to. Yeah.